Yung ano, pain. Nilalagay. Anong size ang taga mo? Gamay lang ang taga. Tapos pagkatapos mi ano, iitsa mo lang na siya. Duhan imo taga na gamit. So dalawahan guys yung gamit niyang ano. Tawag sa Tagalog niya, nak? Yung pag ano? Tagalog yan? Yung gamit niyang taga, basta yun ang mga idol, taga ang ano. Dalawa ang gamit niyang taga, tapos nilagyan niya ng pain na bulate. Tapos mamimingwit ulit siya. Pangaran mo, Noy?
Yuhan.
Si Yuhan. Kain man ka man, anak?
Upyot.
Ah. Sa diin man balay nyo?
Bukid.
Ah, sa bukid. Sa diin banda didi? Sa diin ka nag-eskwela, di sa baryo? Sa diin man?
Gaway-gaway.
Ah, sa Gaway-Gaway pa. So harani kamo sa Claveria, ang balay nyo? Dili. Ang service nyo, habal o naglalakat lang? Lakat. Yan, nag-aano siya, mga idol, ulit. Basi na ano sa ano. Iitsa mo na siya sa medyo harayo dito. Ang problema, no, kay ang mga dahon-dahon nagasingit, no? Dapat may pabug-at, no, no? Dapat may pabug-at an imo kuan. Yan mahirap, mga idol, pag ano, nagsalasalabat na yung nylon. Mahirap pod manghuli. Sakto lang. Tingnan mo, anak, mama mo kung sana sila.
Umuwi na ata.
Umuwi na, nandun, oh.
Hindi, ayun pala.
Nag-ano guys yung ano niya, nylon, nagsalasalabat. Kanina ka pa didi, Nay? Sino kaupod mo? Kuya mo ito o papa mo? Papa mo?
Kuya.
Ah, kuya mo. Si kuya mo siguro, damo nakuha kuya mo?
Ito dito sa dulo, nagapangin na sila. Ayan guys, makikita niyo sa dulo, may mga tao. Nangunguha sila doon ng shells na pwedeng maulam. Nangunguha sila sin mga tayom, taktakon, sahang. Kung ano-ano pa mga idol na ano, na pwedeng maulam na lamang dagat.